Hindi na siya gaya ng dati. Napapansin mo ba yung mga pagbabago niya? Napapansin mo ba yung mga pagbabago sa kanya? Yung noon, tinitext ka pa ng good morning tsaka good night. Pero ngayon, wala ka nang natatanggap mula sa kanya. Nung noon, kada gising mo, may coffee nang nakahanda para sa'yo. Pero ngayon, kahit pagbati lang ng good morning, hindi mo na ito natatanggap mula sa kanya. Those are just very minimal siguro na changes, pero it's a big impact for you. Tungod kay nabag-uhan ka. Tungod kay nakita nimo nga katali ba? Kapaspas bas panahon nga kalit lang siyang nagbag-o sa akoa. There will be moments na talagang napapagod tayo. There will be moments na we're going to question din ang atong kaugalingon if am I still doing the right thing? Kana bitang feeling nga okay pa ba ko? Okay pa ba mi? Because sometimes, hindi mo na alam yung nararamdaman mo. Yung bigla na lang siyang nagbago. Yung hindi mo alam if mao pa ba gihapon na nga tawo nga imong gihigugma atong una nga niingon, di gyud ti ka angay nga pasakitan, dili gyud ti ka kaya nga biyaan, ug dili gyud ko magbag-o. Tungod kay ikaw ra gyud. Yan ang aking pangako. Pero siguro, usahay dali ra gyud kay ta nga mailad anang words. Tungod kay if ignan tag ingonana, of course kilig-kiligon man dayon ta. Maka-feel dayon ta og something uh, kana bitawng ala no, mao na gyud niyang para sa akoa, kani nga tawo in love gyud sa kaayo sa akoa. And there will be moments din at the same time nga makaingon ta nga angay pa ba gihapon ko nga mopadayon, angay pa ba gihapon ko mo stay despite sa moments nga naanay changes, despite sa mga pagkakataon na tila ba'y nagbabago na talaga siya. Well, ganyan naman talaga yung buhay. Hindi natin hawak yung kung ano yung nasa isipan ng isang tao.
But of course, sakit lang gyud kaayo, no, nga dawaton nga kalit lang siya nagbag-o. Tungod kay kinsa ba gud magdahom from being sweet to being nonchalant. From being a man to being a boy. Nga makaingon ka nga okay man unta mi sa una, pero nganong kalit man siyang ingon ani sa akoa. And sometimes, especially mga kababaihan, naa gyud na sila instinct, no, nga makaingon sila nga maybe there's already something going on. Kaya if you are in that situation, it's very important that to, that you communicate with your partner. Yung komunikasyon talaga yung sobrang importanteng bagay in every relationship. Of course, apil diha ang respeto and ang love. Tungod kay, if kana man gud mag-uban, of course, nindot kaayo ang inyuhang, ang flow sa inyong relationship. And masabtan gyud pud nimo ang part sa imong partner. Tungod kay dili man gud all the time happy ta. Not all the time nga naa ta sa atoang best part, no, sa atong kaugalingon. Sometimes luya lang gyud, sometimes kapoy lang gyud, and sometimes mapuno lang gyud. And you also try to to let your par- partner know kung ano yung nararamdaman mo, because that's the moment that you can connect with him or her. And that's the time imo pong maipadama sa iyahan na nasakitan na ka because of what he did, no, nga na-hurt diay ang imuhang kasing-kasing tungod sa iyang mga gipanghisgot. So, you communicate with him or her para masabtan pud niya. Para masabtan niyo usag-usa. Kaya if ramdam mo na meron ng mga pagbabago, kausapin mo. Never jump to to any conclusion. Tungod kay lisod kaayo nang mag-overthink man gud ta, which is siguro yan naman talaga yung nagagawa kaagad natin, no, yung mag-overthink agad-agad. And at the same time, habang pinag-uusapan nyo yun, habang you communicate, try to look back yung mga pinagdaanan nyo noon. And that's the moment nga inyuhang ma-realize nga stronger diay inyuhang love kaysa sa gipangbati, whatever gipangbati man gani ninyo karon. And that's the time that you can fix it. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe Sugar Dolly on Wild F M one oh three point one.